Nag-chat sa amin si Ate Lourdes na doon na lang daw namin siya puntahan sa Bonbon La Medalla, at yun nga po, agad po namin pinuntahan siya. At yun po, naabutan namin na naglalabada po pala siya sa pamilya Mendoza. So napakabait naman po ng mga amo ni Ate Lourdes at kasama po niya ang bunsong anak sa paglalabada. Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino. Katabang Dave. Ayun mga katabang, si ano, si Ate Lourdes. Ito yung bahay ng pinagano, pinaglalabahan. So, papasok tayo. Tara, ate. <laughs> Ay, so may-ari ni ning baloy?
Andun po sa loob. Diyan po yung Nagpalaba sa akin.
Ay. Ayaw mo yan. Ta makiusip kita. Magpakaram kita. Papaalam lang tayo. Ito mga katabang yung bahay ng paglalabhan ni Ate Lourdes. Ay, ayun yung may-ari.
Yung anak po yan ng ano, yung may-ari ng bahay.
Ah, yan yung anak.
Nandiyan po sa loob, na-stroke kasi yun.
Ah, stroke.
Opo, yung mama niya.
Okay lang tayo mag-video dito?
Okay lang po siguro. Paalam.
At magpaalam tayo kung pwedeng videohan. Ano, te, kumusta?
Okay lang po.
<laughs>
Laba po.
So yan mga katabang, andito ngayon sa La Medalla to, no?
Opo.
La Medalla Bonbon. Diyan lang pala kami sa kanto.
Opo.
Magtanong kami diyan. Ah, si Katabang Dave.
Diyan lang kami sa unahan.
Ah, sipag ni ate, oh. Kuskus balungos. Ano, ate? Sa muling pagkikita natin.
Hindi man kaya siya na ano. Yan.
Yan, tuloy mo lang paglaba.
Nak?
Ay, kasama mo.
Opo.
Bless.
Bless na, nak. Dali na. Katabang Dave na.
Bless. Hindi kita bibigyan ng pera.
Dali na, tawag ka. Halika dito.
Sige na, boy.
Ayan, nahihiya.
Lapit na, boy.
Bagong gising kasi.
Nahihiya. So,
Hinihintay ko pa
eto ate, ang paglalaba mo, weekly lang.
Opo. Isang linggo.
Isang linggo. So, magkano naman po ang nilalaba mo?
Dave, mangit-ngiti ka dyan.
Binigyan po ako po ng ano, 500 konti lang. Pag medyo madami naman po, 500 lang.
Okay na. Okay, so natin sa banyo. So, <clears throat> ate, may yung viewers natin sa abroad, nagustuhan yung kwento ng buhay mo. So, nagpaabot ng konting tulong, sana makatulong po sa inyo. Tapos may kasamang bigas yun. Taga Libon din yun, yung OFWs natin. So, sana po makatulong po sa inyo ang pera. So, abot ko lang yung bigas. 2 kilo mahigit to, 2.5. Tapos ito, galing sa sponsor natin na si Ma'am Aida C. na taga Libon, nasa Bahrain ngayon. So, bigyan natin mga kababayan ang galing sa napakabait nating sponsor na si Ma'am Aida. Ito po. Sana po makatulong po sa inyo ng malaki yan. So, ano po masasabi mo sa sponsor mo?
Maraming salamat po kay Ma'am Aida C po. Malaking tulong na po to para po sa mga anak. God bless po.
So mga kababayan, andito kami ngayon ulit sa La Medalla na kung saan po naglalabada si Ate Lourdes. So Ate Lourdes, kumusta po yung pamumuhay?
Ito po, medyo okay naman po. Kahit po medyo nahihirapan.
Paano niyo po nairaos?
Ano po, diskarte po. Kung sino po nagpapalaba sa akin, doon po ako naglalabada para po may pangsunod-sunod po ako sa mga bata. Lalo po dun sa nag-aaral ko pong anak.
So ito mga katabang, oh. Siya na, bigyan mo sa'yo.
Ano, bigyan?
Ate mo na itangas. Itangas mo. Tapos, sabi mo kay camera. Ate, jawa din ako video mo kasi ate sana kami sana niyo. Yan. Ngayon ate, may mga pagkakataon ba na sumasagi ba sa isip mo na kung nahihirapan ka o Na makipagbalikan sa asawa mo? Di ba sumasagi sa isip mo?
Sa ngayon po, mas gusto ko po yung wag na muna po.
Wag na muna.
Opo.
So kumbaga, isip-isip muna.
Opo.
Pero not totally na isasarado mo yung pinto para sa asawa mo.
Siguro po, kung kami po talaga, dun po, kung kami lang, kami po hanggang dulo po, yun na lang po ang hihintay ko. Pero sa ngayon po, asikasuhin ko lang muna po yung mga anak ko.
Pasensya na ate kung medyo personal ang naitanong ko para malaman din ng ating mga viewers kasi alam ko may mga viewers tayo diyan na relate din sa sitwasyon mo na maraming mga single mom na todo ang paghihirap, todo ang pagsasakripisyo para buhayin ang dalawang anak. So, may mga tanong ka po ba sa sarili mo o kahit sa asawa mo? O alam naman natin na lumaki ka na wala yung tatay mo. So, papayag ka ba na yung mga anak mo ay walang lalaki na walang magulang?
Kung sa akin po, ayaw ko din po sana. Pero kung ano po, yung sitwasyon kung babalik lang din po sa dati, parang matututo na lang po ako.
Mag-isa.
Kasi ayoko na po maranasan ulit yung mga past kong naranasan po.
Sabagay ate, may punto po kayo. Kasi kung magiging miserable lang naman ang buhay niyo, na may asawa na ganun, so mas pipiliin na lang po mga kababayan ng ating beneficiary na maging single parent na lang po. Total naman po, kaya naman buhayin ni ate dahil po 39 ka no? 39?
31 years old po.
Ay, 31. So, napakalakas pa, tsaka napakabata pa naman ni ate. So, buti po yung anak po ninyo, pag naglalaba kasama niyo rin.
Opo. Pag wala po kasi yung iniiwanan ko, umalis po. Babalik, galing po ng Laguna kasi kinasal po kami kamag-anak.
So, gaano po ate kahirap na maging single mom?
Mahirap po <laughs> kasi wala pong ibang aasahan kundi sarili. Na minsan po, nahihiya na rin po ako sa mga kamag-anak namin. Kasi lagi po akong tinutulungan, lalo po ako yung wala po mga kapatid ko. Ako po yung natututukan nilang tulungan. Minsan nahihiya na rin po ako.
Pasalamat ka sa mga kamag-anak mo. Sa pamamagitan ng video na to, baka pag napanood nila.
Maraming salamat.
Bless po, te.
Ayun po yung ano, mama.
Ay, siyang ano. Te, pinagano lang po namin si Ate Lourdes. Sa mga kababayan, yan po yung may-ari ng bahay. Yan.
Gusto ko.
So si Ate Chona, meron na siyang itatanong.
Po.
Oh, ako na muna mag-cameraman ngayon. <laughs>
Bilang sad man na bilang isang naging kagaya mo rin ako. Pero nung mga una, ano sa mga naging way mo na para makapag-decide ka na ika, gaya nga nito na naglalabandera ka. Paano yung na-handle mo sa mga anak mo tapos sa paglalabandera mo?
Ano po, yung bunso ko po, sinasama ko po pag halimbawa po, wala akong naiiwan. Yung panganay ko naman po, nag-aaral po. Bago po ako pumunta dito, nire-ready ko muna po yung estudyante ko. Tapos doon muna po ako sa bahay, naggagawa ng gawang bahay bago po ako dito pumunta.
Yung panganay mo, ilang taon na yun?
8 years old po.
Maliit pa?
3 years old.
Yung ano yun, ilang taon na yun?
2 taon po at ano, 9 months. 2 years and 9 months po.
Alam mo kasi, sa buhay baga natin, ako nga nung una, single parent din ako. Eh, buti ka nga, iniwan, siguro di ka buntis. Di ka bagong panganak.
Hindi naman po. Malaki naman po.
Pero, ang ano masasabi ko lang sa'yo, kasi sa mga kapareho nating babae, minsan talaga tayo lugi eh. Pero,
Kailangan po magtiyaga.
Kaya saludo ko sa'yo kasi nagagawa mo yung nanay, tatay sa mga anak mo.
Salamat.
Tapos, isa pa, wag ka lang, ano, huwag ka susuko. At saka, ang isa pa, yung masasabi ko pa sa'yo, kayanin natin, hindi natin ipakita sa mga lalaki na kaya tayo. Ipakita natin na kaya natin sila kasi yung hindi nila kayang gawin, nagagawa natin.
Kaya ng babae.
Kaya yan, saka
Humuhugot na si ate.
maging ano ka lang, yung bang laban lang para sa mga anak mo.
Dasal lang po.
Oo, di lang tayo makalimot kay God kasi nakikita ko sa'yo na yung pagtitiyaga mo sa paghahanap buhay mo para sa mga anak mo, naranasan ko rin yan. Kaya sana sa mga kagaya natin na yun nga, iniwan ng di man masabi natin asawa, siguro di pa man talaga asawa, no?
Kasal na po.
Kasal, ay kasal na kayo.
Sila Ate Chona hindi kasal.
Ako hindi.
Kasal po.
Hindi ako kasal. Kasi sinasabi ko magpapakasal. Tapos pag di nagkasundo, maghihiwalay.
Wala din. Kaya
Ikaw, Ate Lourdes, nang wagwag
Nangwagwag na.
ng
sa uma.
Ah, dati po naranasan ko yun, ngayon na may anak na ako, <laughs> hindi po.
Soma.
Hanggang dito na lang ako.
Ayan, si Ate Tsona.
Maglabada na lang po ako kasi wala pong ano, hindi ako makakatagal sa uma kasi yung mga anak ko po.
Ako, ngayon, oh,
Dati nung dalaga ako, diyan ako nag-ano, pag ako nag-aaral, pag walang pambiling subject, walang pera yung lola, pupunta po ako sa uma.
oh. Ako nga, ngayon na ngayon, ang ano ko sa'yo, buti ka na naglalabada.
Nangwawagwag.
Ako sa uma ko, tinitiis ko yung init, ulan, kidlat, sa gitna ng palayan, para makakuha lang.
Opo, para makakuha lang.
Pero, di ko iniisip yung gutom, di ko iniisip yung pagod, di ko rin iniisip yung kung anong mangyayari sa akin sa uma. Ang iniisip ko lang, kumita ko, kapag uwi ko, makatulong ako sa kinakasama ko, tapos sa mga anak ko, may maibigay ako ng mga pangangailangan nila.
Para po sa anak. Gawain, kuya.
Ano pala si Nanay, relate din si Nanay.
Kaya yun ang ano. Ngayon nga, sumasama ako kay Katabang. Nagba-vlog kami, pero sabi nga, nakakatulong ako, nakakatulong kami, pero may mga time na may pinagdadaanan din kami.
Pero laban.
Pero ang sinasabi ko lang, laban lang.
O, iiyak yan.
Kasi alam ko na si Lord, hindi tayo bibigyan ng pagsubok.
Na hindi kakayanin.
Hindi natin kakayanin. Kaya sabi ko sa'yo, pakatatag lang. Ngayon nga, sorry,
O,
Okay lang.
ngayon, Ate Lourdes, hindi ka mag-isa, may kasama ka.
hindi ka nag-iisa.
Marami kayo.
Kaya kung yung mga lalaking yan, sa pera natin yan kasi mga walang kwenta yan. Kaya ako nga, iniwan sa akin, alam mo, ilang anak.
Mga revelasyon at totoong buhay sa mga karanasan ni Ate Tsona sa buhay pag-ibig, sa mamapapait at sa pagkakadapa na hanggang ngayon ay bitbit pa rin ni Ate Tsona at ngayon lang maibubulgar.
Nabuntis ako. Iniwan ako bago panganak ako. Pangalawa, nagsama kami dahil lang sa anak ko kasi ayaw ko yung may anak ako na walang ama. Pero ano ginawa sa akin? Iniwan ako buntis. Isang buwan. Lampas isang buwan, iniwan ako. Pero nakaya ko yun hanggang sa nanganak ako. Hanggang sa lumaki yung pangalawa naming anak. Hanggang sa nagdalaga.
Hindi na po bumalik.
Hindi na bumalik kasi sumama na sa ibang babae. Yung naging taga Pinagpadilan, mga Rivera. Ayun, kaya ngayon, oo, sabi nga, di mo makalimutan kasi naging kasama mo sa buhay mo. Pero pag naalala mo yung mga sakit, yung pait na dinulot niya sa'yo, hindi mo na iisipin na bumalik pa siya sa'yo.
Kaya, yan, saludo ako sa mga nanay na kagaya mo. Kagaya ko rin, nagsasakripisyo para sa mga anak. Kaya ang maano ko lang sa'yo, kayanin mo, huwag kang susuko. Laban lang tayo kasama si Katabang Dave.
Nakaseparate pala yung paglaba mo ng ano, ng mga puti.
Opo. Inuuna ko muna po yung mga uniform.
Mga uniform. So, ang galing, oh. Talagang naka-separate ang mga dekulay sa puti talaga. Para di magkahawa-hawa. Lalong may mga, yan, uniform ng mga estudyante. So, napakatatag po ng ating beneficiary, si Ate Lourdes, na parang po si Ate Chona rin, napakatatag. So, still lumalaban para po sa mga anak. So, kahit napakahirap ng buhay, being single mom, so ginagawa po ang lahat. So, laban lang, no, ate?
Opo.
So, pray lang po tayo lagi kay God. So, wag susuko. Kailangan magbanat ng buto para buhayin ang mga anak, para mabigyan ng magandang kinabukasan. So, kung may mga pagkakataon naman po si Ate Lourdes, siyempre, tao rin siya, nasasaktan din, nag-iisip kung ano ang dapat niyang gawin. So, still po, gusto pa rin po niya maging single. Kasi kung magiging miserable naman po ang buhay niya, nakasama yung dati niyang asawa. So, kahit naman po siguro sino, mas pipiliin na lang na maging single for good para po sa mga anak. So, kung wala naman pong mangyayari. So, alam ko sa mga viewers natin dyan, sa mga single mom na katulad po ni Ate Lourdes, alam ko po kung ano yung pinagdadaanan ni Ate Lourdes. Alam ko po, nararamdaman nyo rin po yan at relate po kayo dyan. Lalo po yan, naglalabandera ang ating bida.
Sa decolor, may naglalatin.
Opo.
Eh, tapos minsan yung puti na ano na nung dikulay. Kaya mas ano talaga puti muna bago mga decolor.
Nung una naman po, okay, okay, okay naman po naman. Kaya lang nung habang tumatagal na, parang may pagbabago.
Hindi kahit yung taga-sakit niya.
Ay, di man. Totally, yung last lang, yun lang yung ginawa niya sa akin. Yung sobrang siguro, masama yung pakiramdam na rin yun. Sabi niya sa akin, masama daw yung pakiramdam niya. Ayaw niya daw pong kumuha niya.
Parang sobrang siguro yung init ng ulo niya, doon niya sa akin na ano, buntong.
Nabuntong.
Oo, kasi maingay na ako nun. Kasi nga, nakikiusap ako sa kanya nun. Yun lang naman yung pag mangyaring gano'n, wala nang ano, hindi na yung mga nakaraang taon, walang gano'n. Yun lang talaga.
Pero anong naging way niyo para naghiwalay kamo?
Ano, nag-decide po ako na maghiwalay na muna kami, doon na kami sa Kigasanga kasi gusto kong maano yung isip ko, yung mag-isip ng kung anong ikabubuti ng mga anak ko.
Hmm. Pero pirang taon na kamo nung nakasal bago kamo naghiwalay na nakasal kamo, pirang taon kamo nag-iba?
Ano lang naman, kasi nagsama din agad kami noon eh. Kasi may buntis na ako noon.
Hmm.
Pag-uwi ko galing Manila, nagpamalay. Tapos nung kinasal kami, April 26, 2016, pagkatapos ng kasal namin, sumama na ako dito.
Mm.
Ilan taon ka nun?
Ano po, 23.
Mm.
23 na po ako nung kinasal ako.
Pero pirang taon kamo nag-iba?
8 years na kami, ano.
Hiwalay?
Hindi, 8 years na kami nagsama
8 years na siya nag-iba.
Ah.
Sasama.
sa pagkakasal po namin.
Ito ang bigas.
Ako da ako swerte. Eh, di ko pa nga niisip kung adi sa ka-live-in ko kung magtagal kami.
Tagalibon din.
Taga-Libon ako, kaso lang may anak ako sa una. Tapos may anak din kami nung kinakasama ko ngayon pero hirap makisama.
Sama. Balanse.
Mahirap pagsamahin mo yung sa isang bahay na iba-iba yung anak, iba yung tatay.
Opo. May challenge po kasi yun eh.
Kaya sabi ko nga
Kasi magkaiba po yung tatay.
wala akong problema sa kinakasama ko, mabait.
Opo, opo.
Kaso lang minsan nagiging problema ko 'pag nagsasalita siya
May kasamang ano.
may kasamang yung para bang pangtatamunan na, eh, kayo pinapakain ko lang, kayo ganito, ganyan.
Opo.
Eh, siyempre anak nanay ako, eh, anak ko yung sinasabihan niya pero na masakit din sa akin pero minsan ang sinasabi ko, "Kung hindi mo na kaya, magsabi ka lang.
Opo. Kailangan tanggapin. Magsabi.
Okey lang sa'kin kung aalis ka, okey lang."
Kaya kayo mga nanay, oh, pasingit lang po ako. Anong masasabi niyo po sa, lalo ikaw Ate Lourdes, wala ka pa sa sitwasyon ni Ate Chona na may ka live-in.
Opo.
So, Sa palagay mo po, gusto mo po bang, halimbawa, kung may manligaw po sa inyo, papayagan niyo po bang pumasok sa buhay ninyo?
Ako po, ano, para sa akin, ayaw ko pong mag, ano po, ibang kaligaw kasi mga lalaki po, anak ko, gusto ko po, kung sino po yung tatay nila, yung ayaw ko na yung makadagdag ng anak na iba po yung tatay. Kasi syempre po, mga lalaki yung anak ko. Ayaw ko naman po yung parang mag-isip sila ng parang ano po. Kung halimbawa po, ano, may manliligaw, hindi po ako nagpapaligaw po. Kasi sabi ko, itutok ko na lang po sa mga anak ko.
So, anong masabi mo sa mga viewers natin para yung may makuha silang aral sa inyo po?
Ano po, masabi ko lang, lalo na po yung mga dalaga ngayon, na hindi po basta-basta madali ang pagiging may asawa. Kailangan po yung ano muna yung halimbawa magtapos ng pag-aaral po, tapos makapaghanap po ng magandang trabaho at matulungan po yung mga magulang, lalo na po yung nagsasakripisyo.
Trabaho.
Kasi po ang pag-aasawa naman po ay nandyan lang po. Hindi naman po yun, ano, yung hindi naman po yun nawawala. Kailangan pong pag-isipan ng mabuti para po bandang huli, wala pong
Oo.
Walang sisihan.
pagsisisi. Kasi yung pagsisisi po laging nasa huli, hindi naman po sa unahan.
Oh, parang yung kanin na sinubo, pag mainit, iluluwa mo.
Iluluwa na po. Kaya yun po, masasabi ko po.
So, ikaw, Ate Chona, anong masasabi mo para sa mga nanonood natin dyan para hindi nila maranasan yung dinaranas mo ngayon, para may makuha silang leksyon, may mapulot na aral?
Eh, ang sa akin lang masasabi ko, yun nga, bago pumasok sa isang sitwasyon, isipin muna ng magkasampung beses o ilang ulit bago pumasok. Kasi, yun nga, na sinasabi ko nga, pag nandun na sa sitwasyon na ganun, mahirap nang lumabas. Kasi isipin mo, hindi lang sarili mo, hindi siyempre yung iba, sama-sama na yun. Kaya sana, sa mga anak na nakakakita ng, ito nga, pag-vlog namin, na yung nanay at tatay tumutulong sa pag-aaral para makatapos, sana bigyan nila ng halaga ang magulang nila. Kasi hindi lahat ng oras, hindi lahat ng panahon, yung magulang nakatuon lahat sa anak. Dumarating yung panahon na yung magulang nawawala din. Kaya dapat ang mga anak Bago lumagay sa ganong sitwasyon, dapat may pinag-aralan, may trabaho ng maganda at mas maayos na kita. Kasi yung sitwasyon na papasukan mo, pag nag-asawa ka, siyempre magkakaanak ka, magkakapamilya. Pero pagdating ng panahon na wala kang pinag-aralan, wala kang pinagtapusan, wala kang trabaho, ano mapapala ng mga anak mo? Ano mangyayari ng pamilya mo? Wala, di ba? Kaya sana matuto kayong magpahalaga kung ano yung pag-aalaga na ginawa sa inyo ng mga magulang ninyo. Ganun din ang ipagpahalaga na gawin niyo sa magulang niyo. Para at least pagdating ng araw, di kayo magsisi, di niyo masabi na yung magulang ko nagpabaya, di kami inalagaan, di kami pinapag-aral. Yun lang ang masasabi ko na kung kayo marunong magpahalaga sa sarili niyo, pahalagahan niyo yung magulang niyo na tumulong sa inyo para umangat ang buhay niyo. Kaya, yun lang ang masasabi ko. <coughs> Kasi, kagaya ng sitwasyon ko, mahirap sa gaya kong isang ina na nag-asawa, tapos iniwan, nagkaanak ng PWD. Pero kung wala yung magulang ko, wala akong karamay. Nagkaanak ako na nag-aaral din. Pero pasalamat ako kasi nandyan yung magulang ko, nandyan yung isang kapatid ko na tumutulong sa amin para makatapos yung anak ko na nag-aaral. Pero yung iba, yun nga sabi na natural na yun kasi problema eh. Pero hanggang sinasabi ko nga na hanggang buhay tayo, hindi mawawala yung mga problemang dumarating. Pero ang isang sinasandalan ko lang, si Lord lang, saka yung nagiging matatag ako bilang isang nanay para sa mga anak ko. Kaya, yun lang.
Yan. Yan, maraming maraming salamat, Ate Tsona. So, Ate Lourdes, pasalamat po ulit tayo sa ating napakabait na sponsor na si Ma'am Aida.
Maraming salamat po, Ma'am Aida, sa
Sige po. Sige po.
Ah,
Sige po, kuya, salamat. Yan.
Maraming salamat po kay Ma'am Aida C. from Bahrain po. Malaking tulong na po ito sa amin, lalo na po sa mga anak.
Yan. Sana po makatulong po sa inyo yan. So, ito pa po yung bigas. So, paano yan ate? Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. So, naabala ka pa namin sa paglalaba mo.
Salamat din po sa inyong Katabang
Ay, kay Ate Tsona.
Nakarating po kayo dito.
Basta, laban lang.
Dai lang kita magsuko para sa pamilya ta.
So mga kababayan, so nagpapasalamat po ulit si Katabang Dave at pasalamat po ako sa aking cameraman na si Ate Chona. Wala po si JJ, may ginagawa po, busy. So nagkakargador po. So andito kami ngayon kay Ate Lourdes para ihatid natin ang blessings galing po sa napakabait nating sponsor na si Ma'am Aida C. from Bahrain na kabayan po natin. So kung nagustuhan nyo po ang kwento namin ngayon, ang video, so paki-share naman po. At kung bago ka lang sa aking YouTube, paki-like and share po and paki-hit ng notification bell po para updated po kayo sa mga video pa namin na darating. So papasalamat po ulit kami sa mga members po ni Katabang Dave, sa Super Chatters, sa walang sawang sumusuporta kay Katabang Dave, sa mga silent viewers. So ito po muli, nagpapasalamat si Katabang Dave. Maraming maraming salamat and God bless.